Ang mangga ay isa sa masustansyang prutas na madaming naibibigay na benepisyo sa ating katawan. Alam niyo ba ang buto ng mangga na kadalasang itinatapon lang natin ay may benepisyo din palang naibibigay? Kaya sa video na ito, mapapanood niyo kung ano ang naitutulong sa atin ng buto ng mangga. Mga benepisyo na naibibigay ng buto ng hilaw na mangga. Una, mabuti sa pangangalaga ng balat. Ang buto ng mangga ay may taglay na antioxidants at volatile compounds na tumutulong ma-improve ang hitsura ng ating balat. Sa pamamagitan nito, nababawasan ang mga senyales ng inflammation gaya ng acne. I-apply lang ang powdered form ng buto ng mangga sa apektadong bahagi. Ito ay nakakatulong mabawasan ang wrinkles at age spots. Pangalawa, mabuti sa buhok at balakubak. Ang paggawa ng hair mask mula sa pulbos ng buto ng mangga at tubig ay maaaring magpalakas ng hair follicles lalo na kung ang paste nito ay ipapahid sa iyong anit. Ang buto ng mangga ay nakakapag-eliminate ng inflammatory conditions gaya ng balakubak. Pangatlo, maganda para sa may diabetes. Ayon sa pag-aaral na inilathala ng Nutrition and Metabolic Insights noong 2014, ang regular na pag-inom ng mango seed extract o supplement ay nakakapag-control ng blood sugar levels. Kaya maganda ito sa mga taong may diabetes o sa mga risk na magka-develop ng ganitong kondisyon. Pang-apat, may taglay na anti-inflammatory properties. Ang buto ng mangga ay may taglay na anti-inflammatory properties na mabuting panlaban sa chronic disease gaya ng hemorrhoids at mga sintomas ng gout. Ang paggamit ng buto ng mangga ay tradisyonal nang ginagamit bilang gamot sa ilang kondisyon dahil sa mga naibibigay nitong benepisyo. Panglima, panlaban sa cardiovascular issues. Ayon sa mga pag-aaral, napatunayan na ang katas na mula sa buto ng mangga ay nakakapagpababa ng cholesterol levels. Nakakapag-stimulate din ito ng metabolism at mabuting pambawas ng timbang. Ang pagkakaroon ng mababang level ng bad cholesterol ay mabuti sa ating cardiovascular health. Paano kinakain ang buto ng hilaw na mangga? Una, kailangan na ang buto ay galing sa hilaw na mangga, mas maganda yung hindi gaanong magulang. Pangalawa, hugasan ng mabuti at alisin ang balat ng buto. Pangatlo, ang puting kulay na buto ng mangga ang siyang kinakain. Ibahagi ang video na ito upang maikalat ang mabuting pagpapanatili ng kalusugan.